Ang daming baka ngayon ah. Nasa daan pa. Basta dati mga goats lang <laughs> meron dito, ngayon chaos na. Whoop whoop! Ay! Sorry. Magandang umaga. Kita na pud mo sa kong now. <laughs> Nya karon, supposedly mag-trail on Tami, but it rained. So ngayon, ikot lang muna kami sa Lapu-Lapu, Isla de Mactan. So check nyo lang video namin. Tingnan natin kung anong <laughs> magagawa natin ngayon. So peace out guys, and please don't forget to subscribe, comment, and like this video. Peace out. Oh, ano do?
Kailar dito na ako mga traffic enforcer ba?
Ah, may no?
Okay, hindi ko makagian nila niya. Nakatawa ko nila katong kuan. Tawag na. Palando ba? Basta ako ID. Sige lang.
Naraloy eh. Ay, ko agya. <laughs> Yes, bye.
Isang magandang umaga na naman mga kaibigan. <sighs> Hopefully nga, ikot lang tayo dito sa ano, Isla Lapu Lapu. Uwi na agad. Ang tawag nito? Ano lang? Cardio ka? Pa-cardio. Kumbaga. Ganda pala ng daanan dito. Ganda siguro kung gawin itong bike lane, ano? Ito pala, hindi pa pala masyadong lumayo. Oh, madihaw eh. Ano ba di amigo? Ha. Dito tayo sa Pusok Airport, no? Pakikita ko sa inyo ah. Itong nice na ano, seaside na daanan, tsaka yung airport. Ito, sa seaside. At dito naman yung airport. <laughs> Ganda ng ano niya, oh. Tawag nito? Tawag. <laughs> Ass saver. <laughs> So anyway guys, continue nyo lang panoorin yung video ha. Bye. Wah. Kahumot sa merkado. Ha?
Mahadlok na nang inanalungon.
Langlungon lagi mo. <laughs> Danawang game no?
<laughs> Prepare to stop. Alright, puntahan natin yung ano, bahay o anong tawag nito ni Lapu Lapu. Check natin kung okay pa ba si Lapu Lapu doon. Largo. Waswas ako. <laughs> Waswas ako. Eh. Waswas ako sa kong ligid. Eh, di man. <laughs> Ay, way lungag ha. <laughs> Walay lungag. <clears throat> Yo, linis na. Eh, linis na. Nade sa Pinlempen ha. Yup. Bahay ni Lapu Lapu. Shangri-La Shrine. Ah, Lapu-Lapu Shrine. Ah, parang hindi pwedeng pumasok pa ngayon ah. Hindi pa pwede, amigo.
Ay, dako na lagi.
Oh, gipanindutan na.
Dako na.
Hindi pa pwedeng pasukin ah. Hindi pa pwedeng gathering dito. Ito yung usual road ng Ironman dati. Ito, diretso pro. Di tayo papunta doon, no? Dito tayo. Mag-shortcut kami. Yun, oh. Okay ng building dito. Buntag.
Morning. Morning. Ayun, umuulan. Silong ta? Laos ta? Laos? Ha? Basa na kusog uwan. <laughs> Basa lagi nagkusog uwan. <laughs> Kusog yan bigaw. <laughs> Ah, lumakas yung ulan eh. Silong ta? Uwan eh. Saan ta silong ni Ron? Pasilong te. Hari lang sa ko. <laughs> Hari lang, hari lang. Salamat te, hari sami. Thank you. Nung dumiretso na kami, para lang lumakas pa talaga yung ulan kaya huminto na lang kami sa doon sa unahan. Inabutan kami ng ulan. Kalimutan ko palang sabihin na may bago tayong kasama, si Kenneth. Kenneth. <laughs> Yeah. Taga Lapu-Lapu din siya. So, kisabay. Kita sa post natin sa videos, mga ride. Kaya ito, nakisabay. Pero, yun nga lang, mainit pero umuulan. Phew! Hirap nito. Hirap no, umuulan eh. Basang basa sa ulan. Nagsigimig pasilong ra.
Eh, umulan. Naabutan tayo mga friends. Sadly, dito tayo ngayon sa Chinoy, Chinoy, Chinoy ako, Pinoy.
Ginagawa mo.
Ready na ka? Ay! Come on! Oy! Ay! Ano yung ano, oh? Tawag nito? Area. Mga kahoy. Para hindi masyadong mainit para sa mga commuters. Kaso nga lang, hindi ito biking ano, friendly. Dire, amigo. Morning. Ilang oras na ba tayong nagbabike? 1 hour and 3 minutes. Moving time is 1 hour and 3 minutes. Total kilometers, it's 18.34. Malayo-malayo na rin. Ano to? Pang cardio. Tingnan nyo. <laughs> Hindi namin tinamaan yung aso ha. Sa gilid lang kami. Swerte kasi niya. Nasa gitna. Nagpapainit yata. Morning! Whoop! Free wifi. Let's speed din yung wifi, sir.
Bike sa tadre migo. Extend ta gamay. Plantation Bay Trailhead. Buntag. Hey, Marigondon. This place, even though it's not big, has a lot of COVID positive. But how many died? Check na lang natin if check facts sa COVID na WHO site if how many na and how many died. The actual number, I don't know, but the time that I heard it, it was a lot. Yan, ganun din kanina. Ang daming cows. Ma! <laughs> Ang ganda ng magbike in the morning. Sige, kaunti, aside sa kaunti lang yung mga sasakyan dito. Tahimik pa. Saka, ano, daming kahoy. Daming shades. Shades of trees. Huh. <laughs> Daming baka ngayon ah. Nasa daan pa. Whoop, whoop. Ay! Sorry. <laughs> Ayat. Ari lang ta, picture ta dire. Kung magsuroy nimo diha sod ba, si Santi na yon. Picture ta dire. Hindi na kami tumuloy doon. Diyan kasi yung plantation. Plantation Bay. Asa complete name na diha amigo? Plantation Bay, Mactan. Plantation Bay, Mactan. <laughs> Pa. Alright. Ganda dito. Kasi ngayon, sa mga Rigondo na tayo.
Oh, ang Cordoba, lockdown. Lagi. Ah, pakita niya tigaw niya. Oh. Ha? <laughs> Ah, nada ka kaya no, di man sa ko mobulhot diha. Yeah. Ay, lapok. Ah, tara diri sugod ang border. Oh. Ya, unahan ang checkpoint. Ah, rita.
Puputulin ko na lang tong video namin dito kasi nga pauwi na rin ito eh. So anyway, thanks for watching guys, and please don't forget to comment, like, and subscribe.
Ah, kita ra. Kita.
Peace out.